Yan, konti lang, di na natin naabutan. Eh, dalawa lang light boat namin ngayon mga kapising kasi yung isa umuwi.
Tinapay yan?
Wala pera pambili.
Ikaw pa mawalan.
Wala nga. Ubos. Di bawal sa akin tinapay eh. <laughs> Kaya di ako bumili.
Bawal. Taas yata kolesterol mo.
Ha? Uric acid. Konti lang yung isda, ano pa, turay. <laughs> Bale mga kapising, mga pang-apat na area to. Eh, kahit dalawa lang ilawan, naka-apat na area pa rin tayo. Kaya lang, konti-konti lang talaga. Yung una lang medyo marami-rami, naka 171 yata yung una. Yung pangalawa, pangatlo, sa pang-apat, wala na. Pero naka 300 din naman kami mahigit. Okay sana yan kung di lang to, sana turay. Pero kay turay rin, okay na rin sa wala. Wala, sandali lang natapos. Ay, iba't ilawan, wala nang abutan. Oh, yung isa, kadidikit pa lang, oh. Wala nang abutan yan.
Tok. Tok. Di pumasok yung load ko ah. Glenn. Yung load ko TM, wala pa. Wala nga. Yung Smart, doon na. Wala yung TM.
Eh, pumasok na, bumawas na.
Bumawas sa iyo, sa akin di pumasok.
Hindi number binigay mo.
Baka mali ka ng type ng number.
Tinignan ko doon. Tama.
Bahala ka, ikaw magbayad doon ha.
Saging siya ba, saging?
Iwan ko, may saging ba sila dyan? Ako, may saging talaga ako dahil yan ang ulam ko eh. <laughs> Ulam ko yan, tarantado.
Oh, yung yelo, binigay daw, sayang.
Wala, tapos na. So, ganun lang karami yung huli namin mga kapising. Eh, yung video ko na to eh, pang-apat na reto. Eh, dalawa lang yung light boat namin. Kasi yung isa umuwi na, binaradero. Pero naka 300 mahigit din naman kami. Eh, hindi na masama sa ganitong buwan na off season. Yan, kumuha kami ng tubig mga kapising. Yung pinakagwapo namin kasama ang nagbantay dito. <laughs> Namimiss na niya asawa niya. <laughs> Iwan ko lang kung na-miss siya ng asawa niya. <laughs> Oh, may napili pa pusit, oh. Wala pa. Ito ulam natin. Parang pansit na. Parang tag-isa na lang, ah. Pansit na yung ulam, oh. Tag-isa na lang. <laughs> So, dahil konti lang yung huli, mga kapising, pati yung ulam namin, pansit na. <laughs> Tag-isa na lang yata. Di, turay kasi, kaya pinili lang yung matambaka. Pinili lang yung maganda-ganda. Ayun lang napili. So, namimiss rin natin to lugar na to. Ngayon lang tayo nakabalik. 2 buwan din tayo nawala dito. Ano na, aw? Ah, pusit, gid, maliliit. Turay man yata, no? Turay isda, turay. O, hanggang dito lang muna tayo, mga kapising, no? Baka sa mamayang gabi, makahuli rin tayo kahit papaano. Update ko na lang kayo. So, maraming salamat ulit, mga kapising, sa walang sawang pagsuporta.